Naku po mga amigos, another bad news para sa mga John Riel Casimero fans. Bukod sa hindi niya nakuha yung super bantamweight limit, overweight siya sa pakikipagtuos kay Saul Sanchez. Hindi rin po naging kaaya-aya sa paningin ng mga international media, kabilang ang ilang mga boxing expert tulad ni Manny Robles sa naging tila panggugulang ni John Riel Casimero sa weighing scale. Tulad nga po sa footage na ating ipinakita sa ating naunang na-vlog kanina. Si John Riel Casimero na pinopromote ng isang Hapon na si Masayuki Ito ng Treasure Boxing Promotions ay ang promoter na sumusugal at nag invest kay John Riel Casimero dahil naniniwala ito sa kakayahan ng ating kababayan. Pero sa kapapasok-pasok nga lamang po na balita, ayon sa isang source daw po mga amigos, na pinost nga po ni JMC Yasot, basahin po natin. From a source, former 3-division champion John Riel Casimero could be slapped with a suspension in Japan by the JBC after he missed making weight for his super bantamweight non-title bout against Saul Sanchez. Casimero, 35, is promoted by Japanese outfit Treasure Boxing Promotion and has last fought in Tokyo against Yukinori Oguni. So ayun nga daw po mga amigos, maaaring suspindihin po si John Riel Casimero ng JBC o Japanese Boxing Commission. So masakit na balita po yan mga amigos dahil hindi po ito ang unang beses na sinuspinde sa isang bansa si John Riel Casimero. Kung atin pong matatandaan, na ban din po siya sa UK after siyang mahuli na nagbabawas ng timbang gamit ang sauna, which is mahigpit nga pong ipinagbabawal sa UK. Alam naman natin na medyo madalang na pong lumaban itong si John Riel Casimero, bihira siyang mabigyan ng laban. Ngayon, kung mababan po si Casimero sa Japan, eh mahihirapan na po talaga siyang bigyan ng laban ulit ng kanyang Japanese promoter. Dahil may mga balita nga po na hindi yata maganda ang kinita ng Treasure Boxing Promotions nang dito po ganapin sa Pilipinas ang laban ni Casimero. Kaya itong dalawang sumunod na laban ni Casimero ay sa Japan po ginanap.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.